Kumusta, mga kababayan? Sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga kwalipikasyon para maging Pangulo, Senador o Kongresista sa Pilipinas. Kung ikaw ay nagnanais na maglingkod sa bayan at magdala ng pagbabago, mahalaga na malaman mo ang mga kinakailangang kwalipikasyon na nakasaad sa Saligang Batas ng nineteen eighty-seven. Una, ang pagiging Pangulo. Ang Pangulo ay ang pinakamataas na pinuno ng bansa. Upang maging kwalipikado, kailangang ikaw ay break of five. Dapat ay natural-born citizen ng Pilipinas. Kailangang rehistrado bilang botante sa bansa. Kailangang may kakayahang bumasa at sumulat. Hindi bababa sa forty taong gulang sa araw ng halalan. Kailangang residente ng Pilipinas ng hindi bababa sa ten taon bago ang halalan. Ngayon, para naman sa mga nagnanais maging senador. Ang Senado ay binubuo ng twenty-four na miyembro. Narito ang mga kwalipikasyon. Dapat ay natural-born citizen ng Pilipinas. Kailangang rehistrado bilang botante. Kailangan may kakayahang bumasa at sumulat. Hindi bababa sa thirty-five taong gulang sa araw ng halalan. Kailangang residente ng Pilipinas nang hindi bababa sa two taon bago ang halalan. Para naman sa mga nagnais maging kongresista, ang mababang kapulungan ay binubuo ng mga kinatawan mula sa iba't ibang distrito ng bansa. Narito ang mga kinakailangang kwalipikasyon. Dapat ay natural-born citizen ng Pilipinas. Kailangang rehistrado bilang botante ng distrito kung saan siya tatakbo. Kailangang may kakayahang bumasa at sumulat. Hindi bababa sa twenty-five taong gulang sa araw ng halalan. Kailangang residente ng distrito kung saan siya tatakbo nang hindi bababa sa one taon bago ang halalan. Ang mga kwalipikasyong ito ay tinatag upang masiguro na ang mga opisyal na upo sa mga mahahalagang posisyon ay may tamang kakayahan, kaalaman at malasakit sa bayan. Kaya't mahalaga na tiyakin ng mga mamamayan na ang mga leader na kanilang ihahalal ay hindi lamang tumutupad sa mga technical na kwalipikasyon, kundi may integridad at tunay na hangaring maglingkod para sa ikabubuti ng bansa. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa iba pang kaalaman tungkol sa ating pamahalaan. Hanggang sa muli!